Hey guys, ito yung five smartphone na sa tingin ko sulit naman ng specs, pero wag nyo munang bibilhin sa ngayon. Unang-una dyan guys, si Infinix Note forty Pro. Ilang buwan na rin guys ang nakakalipas simula nung nilabas ang smartphone na yan. Pero masyado pa rin siyang mahal para sa isang smartphone na meron G ninety-nine na processor. Overall, napakaganda ng specs ng smartphone na yan. Unang-una nga yung kanyang design. Napaka-premium niya. Tapos meron pang wireless charging. At napakagandang display na merong AMOLED one twenty hertz curve na display. Ang problema, napakamahal ng smartphone na yan nung unang labas nga niya. Pinakamaganda kung mabibili natin ang smartphone na yan ng around nine thousand lang. Or mas mababa pa. Sigurado magsesale pa rin yan. Dahil nagbababa na sila ng mga presyo ng mga smartphone nila ngayon. Pangalawa guys, literal na tiniis ko na wag munang bumili o re-review itong si Tecno Pova six dahil masyadong mahal siya para sa may ten thousand na S R P. Dahil wala naman siyang malaking difference sa specs kumpara sa may Pova five na mas mura nga dyan. Hindi yan magtatagal, sigurado magmumura din yung presyo ng smartphone na yan dahil mukhang hindi siya mabenta. Unlike sa mga lumang mga Pova series, dahil nagsimula nga sila sa may eight thousand na S R P sa mga unang mga Pova, like na mga Pova one, sa may Pova two, hanggang sa may Pova three yata, is parang around eight thousand lang. Pero itong mga nakaraan ng mga Pova series, sa may Pova five, saka sa may Pova four, hanggang dito nga sa may Pova six, is masyado na silang mahal. Tatlong model guys ng Pova series, mula Pova one hanggang Pova three, is same lang ng processor. Hanggang dito nga sa may Pova four hanggang Pova six, is same naman ng processor na meron G ninety-nine. At G eighty-five lang si Pova one hanggang sa may Pova three. Actually guys, na-upgrade naman karamihan sa mga specs sa mga Pova series na yan. Sadyang naiiwan lang talaga yung processor. Kaya kung meron ka pang gamit na lumang Pova dyan, huwag ka munang bibili ng Pova six ngayon dahil para sa akin medyo hindi pa siya sulit. Maghintay pa tayo ng ilang buwan guys. Sigurado magmumura din yung kanyang presyo. Pangatlo, ito si Tecno Camon thirty Premier. Overall, napakaganda ng specs ng smartphone na yan. Ang problema lang ulit, masyado siyang mahal para sa may twenty-four K na S R P. Pwede ang smartphone na yan guys para sa akin kung magiging around seventeen K to nineteen K yung kanyang magiging presyo. Dahil still nga guys, nandiyan pa rin si Tecno Camon thirty Pro five G na same processor lang ni Premier. Sadyang lamang lang talaga sa may camera at sa may build quality itong si Premier. Sa kaya din yung number one reason kung bakit mahal yung kanyang S R P. Pero kung performance lang ang mahalaga sa atin, I think napakasulit pa rin ng thirty Pro five G ngayon kung yan ang gusto nyong bilhin. Sure naman guys na magmumura pa rin guys ang Premier Edition dahil mukhang hindi nga siya naging mabenta. At sigurado magmumura yan dahil yung Phantom V Flip nga nila na meron thirty K na S R P. Pero ngayon is naging twenty K na lang yung kanyang presyo. Napakalaki ng binaba niya dahil masyado nga siyang mahal. Susunod naman itong si Realme twelve Plus. Napakamahal ng smartphone na yan guys nung unang labas niya. At nagsisimula na magbaba yung kanyang S R P ngayon. Dahil naging around ten K na lang siya mahigit nung nakaraang sale niya na meron seventeen K na S R P. Napakamahal nun. Pero ngayon guys, nagmumura siya kahit papano.
Sigurado magmumura pa yan sa mga susunod na buwan. At I think maganda na ang specs ng smartphone ni Realme. Panalo na yan. Dahil para sa ten thousand nga na pagkakakuha ko dito, is meron siyang Dimensity seventy fifty. Mas malakas yan compare kay Infinix Note forty Pro plus five G. At maganda rin yung camera niya. Saka naka-AMOLED one twenty hertz sa display din tayo. At finally, itong si Poco F six. Actually, napakalakas ng smartphone na yan. At nagre-range yung presyo niya pagka naka-sale ng around seventeen K to nineteen K. Pero para sa akin, masyado pa rin mahal yan. Dahil kilala nga natin si Poco guys, na madalas sila mag-sale ng mga smartphone nila. Nang after lang ng ilang buwan, siguradong yan si Poco F six is after nga ng ilang buwan, eh baka maging around fifteen thousand lang siya. Katulad ng ginawa nila sa may Poco F four, saka sa may Poco F five. After lang ng ilang buwan, is naging fifteen thousand na lang. Maganda ang spec size ng Poco F six, malakas yung processor, mabilis yung charger, maganda ang display. Overall, wala kang marereklamo sa kanya. Sadyang medyo mahal pa lang talaga siya ngayon. Kaya kung plano nyo guys na bumili ng smartphone na isa sa lima na yan, I suggest maghintay pa tayo ng ilang buwan. Sigurado magmumura pa yan. Actually, mga sulit naman na mga specs nila. Pero syempre mas ulit kung mabibili natin sa mas murang presyo. Thanks for watching!